Yan mga lodi, oh, magkaiba kasi ng butas yan. Ayan. Magkaiba ng butas. Yan mga idol, good morning sa inyo. Bali ngayon po ay may magpapabuo sa atin ng o magpapalit ng hub. Ito yung bike ng ating customer. Ngayon mga lodi, ang problema kasi nito ng hub na to ay ball bearing at maraming beses na nirepack ay mabilis umalog. Ganito talaga mga idol yung problema ng ganitong mga ball bearing, lalo na kung mga ordinaryong, lalo na kung mga lodi kung mga ordinaryong hub. O, ang suggest namin sa customer, kung gusto niya mag sealed bearing na lang, kasi nga po para hindi na siya paulit-ulit pagpapagawa nitong hub niya o pagpaparepack kasi nga mabilis umalog. Ngayon nga po mga idol ay pumayag na po yung ating customer na magpalit ng hub. Ngayon po mga idol ay pinapili ko po yung ating customer kung itong sealed bearing na Ligon yung gagamitin niya. Bali mga lodi, kapag ka itong Ligon Duo na sealed bearing, ito po ay double thread. Bali mga lodi, ito po yung sa cogs o sa sprocket, yung thread niya. Tapos ito naman mga lodi, dahil naka-disc brake siya, yung stock niyang hub ay ganito yung ginagamit, detread pa. Kaya mga lodi, ito yung ating sinuggest sa ating customer na Ligon Duo na hub, para di na siya magpapalit ng rotor. So ngayon mga idol, bali napansin namin na sira pala yung thread sa front hub. Sira yung thread sa front hub nitong stock ng hub ng ating customer. Kaya ngayon sabi ko sa ating customer kung gusto niya ay yung nakarekta na lamang yung rotor dito. Ayan, pero ito sealed bearing din mga lodi. Ayan ang kagandahan. Ngayon ang problema nga lang mga lods ay yung rotor ng customer kasi magkaiba po yun. Yung stock ng rotor ng ating customer, tapos ito po yung dapat na rotor para sa ganitong hub. Kaya ngayon mga idol, ito na lang yung gagamitin nating hub. Magpapalit na nga lang ng panibagong rotor para sa ganitong hub mga lods. Yan mga lodi, oh, magkaiba kasi ng butas yan. Ayan.
Magkaiba ng butas. Kaya hindi magkakaigi yung ganitong rotor ng ating customer para dito sa ganitong hub. Bali mga idol, ito yung bagong rotor, ito rin yung bagong hub. Yan, saktong-sakto yung butas niya. So ito na mga lodi, tapos na po yung front hub. Ayan, ito na lang po yung ating ikakabit na hub. So ito mga idol, okay na. Ayan, okay na kuya. Ayos. Ayan yung front hub. Okay. Ayan.